Uh, solid supporters, laging nanonood sa aking mga videos. Uh, sa ngayon po guys, magluluto ako ng almusal. Ito yung harina. Yan. Lalagyan natin yan siya ng gatas at uh, kunting asukal at asin. Ayan. Ayan. Ito na guys. Uh, linagyan ko na siya ng asin. Tapos yan, lagyan natin ng tubig. Ayan. I-mix lang natin siya. Ayan. Lagyan natin pa siya ulit ng tubig. Hanggang mahalo siya guys. Kasi gagawin natin dito yung maliliit na tinapay or parang ano, uh, pancake. Ayan. Ganito gagawin na natin itong mixture. Ayan. Ayan, ito na guys, oh, yung ano natin. Yung ating harina. Ganito lang siya kalapot. Ayan. Ayun, ito na. Papainit na ako ng kawali natin. Eh, ayan. I-aano natin to, yung parang iluluto natin siya ng pancake. Pero maliliit lang siyang bilog. Ayan. Tayo lang natin uminit yung ating kawaling flat. <laughs> Ayan. Ayan na, ayan. Ganito lang guys, oh. Konti-konti lang. Ayan. Oops. Ayan. Ganyan lang yung paggawa. Ayan siya. Marami kasi, kaya parang ang pangit. Marami kasi kami dito. So, ayan. Ganyan lang guys hanggang matapos pabilog-bilog na maliliit. Kasi magluluto pa tayo ng kusna. Ayan.
Paborito nila to guys. Pangatlo ko na itong paggawa ng ganito, matrabaho. Ayan. Yung gagawin kong kusna. Ito, hiwain lang to na maliliit. Ito may, may twist pa. Ano to? Sibuyas, ano, mura. Mm, yan. Carrots. Ayan. Parang igigisa mo lang yan siya lahat. Tapos lagyan mo ng ano, timpla, tapos turmeric. Ayan. Ipapakita ko sa inyo mamaya guys kung ano, kung paano siya gagawin. Ayan. Ito pala guys, yung kawali nyo, may kunting oil. Ayan, para hindi siya dumikit sa kawali. Pagkatapos ng yan, alam nyo na, tansyahin nyo na, alam nyo mapula-pula na. Baliktarin nyo lang guys. Hanggang sa magpula-pula both uh, side. Both pisngi. <laughs> Ayan. Oh my God. Ayaw ito magpabaliktad. Ayan. Although, matrabaho to guys. Buting ka dito ng isang oras mahigit. Ang ingredients nito guys, ano, itong dough na to. Uh, asukal, kunti, asin, tas gatas. Kaya may gatas yan guys, kahit gan ang gano'n, sabihin mo may ganito lang siya. Pwede mo gamitan ng ano, ng tawag niyan, yung fresh milk or gatas na powder, okay lang yan. Gamitan yung ganyan. Ayan. Maliliit. <laughs> Ayan. So, ngayon meron pang space. Ayan guys, pag ganyan na, ayan, luto na. Ilagay natin dito. Ayan. Ayan. Ihilera natin na ganyan. Paikot yan. Oh my God. Mainit guys. <laughs> Ayaw kasi ito makuha eh. Ayan. Pero mainit na mainit kasi yung kawali natin. Kaya madali lang yan siya maluto.
Dapat mabilis yung kamay. Pasensya na guys, yung ano, magulo yung videos ko. <laughs> Ayan. Ganito lang guys, paulit-ulit hanggang matapos natin, hanggang maubos ko yung kadami-dami guys. Ayan. Tapos yan, ihilira natin yung ganyan. Ito na guys, so naluto ko na lahat. Diyos ko, ang tagal guys. Ayan. Ngayon, magigisa na tayo nito. Ayan. Sibuyas. Ayan. Carrots, ah, ano, sibuyas na mura. Ayan. Tapos ito guys, yung bell pepper na red and yellow. Wala na kasing green. Pwede rin. Kahit anong kulay ng ano, ng bell pepper pwede. Ayan. Ayan, carrots. Igigisa natin to. Ayan. Ayan. Gisa na natin. Wala siyang bawang guys, sibuyas lang. Ayan. Ayan guys, ilagay na natin tong carrots, itong bell and red pepper. Ayan. Haluin natin. Ang ganda siya guys, oh. <laughs> Orange. Ganda ng kulay. Ayan na guys, tinimplan ko na siya. Nilagyan ko siya ng sibu, ano, paminta, sibuyas, bawang powder, as, asin, uh, kusbara and cumin, tsaka turmeric powder. Ayan. Haluin lang natin guys.
Sayang at naubusan kami ng ano, green bell pepper. Maganda sana. Pero ilalagay ko na lang guys para may green-green tayo dyan. Yung ano, sibuyas mura. Buya, sibuyas dahon. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ilagay ko na rin to guys na ano, yung tangkay ng sibuyas mura. Ayan, ihalo natin. Pero guys, pag bago ano, ilagay ko na yung dahon ng sibuyas uh, bago ko siya patayin yung apoy. Ayan, ganyan lang siya guys. Tapos ilalagay natin siya dun sa sa ibabaw ng niluto nating maliliit na uh, pancake. Ayan, tinapay, tawag nila. Ang tawag pala dito nila guys, ito, kusna. <laughs> Ayan, kusna. Sa Arabic, kusna. Hindi ko alam kung paano siya i-spell. Pero ganyan, ganyan siya yung tawag nila dyan. Ayan. Okay na ang amoy nila guys. Ayan na guys, nilagay ko na yung ano, dahon. Ayan, o diba guys, ang ganda na ng combination. Kasi may green-green na, o diba? Ayan guys. Okay na to guys. Ayan. Patayin na natin yung apoy. Ayan. Lalagay na natin to dito guys. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ayan.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Ito na po yung finished product natin. Maraming salamat. Salamat sa mga supporters ko dyan. Salamat sa panonood ng aking mga videos at panonood sa aking mga live. Maraming salamat and God bless all. Mabuhay.